Magandang araw mga kumare kong bakla. Another day, another vlog na naman ang kumare yung bakla. So ito mga kumare kong bakla, alas 6 pa lang ng umaga pero ganito na yung init dito sa Maynila. Yes mga mamshi, mga kumare kong bakla, nasa Maynila at Quezon City lang po talaga kami nagtatanim. Dito nga mga kumare kong bakla, sa nadaanan namin ay may mga tanim na rin palang talbos. Gawa nga mga kumare kong bakla na madalas na nga umulan dito. Dito nga sa part natin mga kumare kong bakla, eh napadayo na naman ang mapakyaw ng gulay namin. Dito nga mga kumare kong bakla, nakita nga niya dito nag-iisang bunga ng upo namin. So hiningi na nga niya ito at binigay na namin. Mga kumare kong bakla, igigisa daw niya kasi ito sa sardinas. Masarap nga naman kasi mga kumare kong bakla ang gulay, lalo kapag bagong pitas. Dito nga mga kumare kong bakla, pinakyaw niya na yung aming mga alugbati. So shoutout nga po pala sa amin na mamakyaw. Salamat sa iyo sa araw-araw. Charot. So dito nga mga kumare kong bakla, umorder siya ng ganyang karami na alugbati. Ito ay dinadala niya lang din dito sa may Sitio Ruby, sa may bagong baryo. Kabilang barangay lang din naman yan mga kumare kong bakla. Madalas nga mga kumare kong bakla, siya nga yung mautusan ng mga nagtitindang gulay dito sa may bagong baryo. Madalas nga mga kumare kong bakla, eh siya talaga yung madalas mautusan na pumakyaw ng iba-ibang gulay. Minsan pechay, spinach, alugbati, malunggay, kung ano nga mga naiisipan niya, minsan nga talbos. Eh madalas nga mga kumare kong bakla, ang madalas na nabubulo naman kumare yung bakla. Ang umu-order sa kanya eh mga taga Sitio Ruby nga lang mga kumare kong bakla. Kung mapapamilyar po kayo, dito lang yan sa sinatawag nilang bagong baryo. So dito mga kumare kong bakla, eto makikita nyo at namitas na rin ako ng aming gugulayin mamaya pag-uwi namin sa bahay. So ito mga kamatis, sitaw at saka yung isang pipino na rin na lulutuin namin mamaya. Para at least kahit paano may pangtanghalian na rin kami. Dito nga mga kumare kong bakla, mapapansin nyo kung gaano kaganda ang ating mga alugbati. Ito nga pinagtaniman nga namin ng mga alugbati mga kumare kong bakla. Ito yung pinag-anihan dati ng aming mustasa. So ito nga ngayon, ang gaganda na ng ating mga alugbati ngayon mga kumare kong bakla. Gawa nga na sa inaalagaan natin ng urea to. Dahil nga sa tag-init ngayon, kaya madalas namin diligan tong alugbati.
Ganun rin nga kalawak ang ating taniman ng
alugbati mga kumare kong bakla. So pagtapos nga namin itong anihin, tinimbang namin, umabot din siya sa 7 kilos mga kumare kong bakla. At ito ay di-deliver na nga niya sa kanyang mga nag-order. So pagtaas nga namin mag-ani mga kumare kong bakla, eto na, nangalay kayo na naman ng kumare yung bakla na pagtataniman ng kangkong. So ang maitatanim niya naman dito mga kumare kong bakla ay Chinese kangkong. Kung makikita niyo yan, katabi po yan ng mga spinach at dahon sibuyas. So malalaki na rin ang ating spinach, malapit na rin siyang maani. So dito nga mga kumare kong bakla, habang siya nga'y nangangalay, kaya pinagtatanggal ko na nga itong mga dahon ng mga mangga dito.
Gawa nga na nagpuputukan itong mga kangkong mga kumare kong bakla, kailangan natin tanggalin itong mga dahon ng mangga. Kasi nga naman mga kumare kong bakla, eh hindi siya sisibol dito at kakainin lang ito ng uod na mangga, na nanggaling sa mga dahon ng mangga. So kailangan talaga natin siyang tanggalin mga kumare kong bakla para at least makita natin yung pinakatubo ng talbos na ng ating mga Chinese kangkong. So yun lang mga kumare kong bakla. At ito na nga ang ating mangga. So napakasarap niya mga kumare kong bakla, lalo na pagka mga ganitong manibala lang. So mga kumare kong bakla, nakita ko nga dito ang ating kumaring bakla ninyo. Tingnan nyo naman, may dala-dalang lambat. Di ko alam kung mangingisda ba yan. Mangingisda yata siya dyan ang pang-uulam namin o pangsasahog sa upo. Charot lang mga kumare kong bakla. Pero syempre balon yan mga kumare kong bakla kasi nga kailangan niya nga linisin para at least hindi sumama sa kanyang pandilig. Dito nga mga kumare kong bakla, habang ginagawa nga niya yan, eh nagagawa na rin ako ng pagtataniman ng aming bagong sitaw. Syempre mga kumare kong bakla, kahit nga naman tag-ulan ay maganda-ganda pa rin na magtanim ng sitaw. Aba, favorite ko baga ang mga sitaw. Syempre mga kumare kong bakla, mas maganda pa rin yung may tanim tayo ng mga panibago para at least kahit mamatay ng mga unang tanim natin, ay may mga panggulay pa rin tayo na pangdagdag pa rin sa araw-araw natin na gulay. Mas masarap kasi mga kumare kong bakla kapag mga bagong pitas at lalo na kapag ikaw mismo ang nagtanim nito. Matamis-tamis kasi mga kumare kong bakla, lalo na kapag talagang bagong harvest. Isa ba kayo mga kumare kong bakla sa nakakatikim ng mga bagong harvest at talagang natatamisan kayo sa mga gulay? Dito nga mga kumare kong bakla, habang ginagawa ko nga yan, nakita ko na rin mga kumare kong bakla, ito pinagpunlaan ko ng kamatis at saka sili. Aba, mukhang nagbabalak na pwede na atang ilipat ito mga kumare ko. So maraming salamat!